Robin.
Yes po.
Anong karaniwang pinakikialaman ng biyenan sa mag-asawa? Go.
Yung mga gamit po.
Pagkaing masarap kapag tostado.
Tinapay.
Name something na dinadala sa beach.
Yung ano po, bola.
Dapat mo itong gawin pero lagi mong dinidelay o ipinagpapaliban.
Pas.
Sa isang taon, ilang beses kang bumibili ng bulaklak?
Isa.
Robin, tara, tignan na natin dito. Okay, Robin, ano karaniwang pinakikialaman ng biyenan sa mag-asawa? Sabi mo yung mga gamit. Ang sabi ng survey dyan ay, uy, wala, it's okay. Pagkain masarap kapag tostado, tinapay. The best toasted bread. Ang sabi ng survey, wow! Something na dinadala sa beach, yung beach ball. Survey? Uy! Ba? Dapat mo itong gawin pero lagi mong dinidelay o ipinagpapaliban, hindi na natin nabalikan. Nag-pass ka dito. But it's okay. Sa isang taon, ilang beses ka bumibili ng bulaklak, sabi mo isa. Ang sabi ng survey. Yo! Nice one, Robin. 78. Very good start. Balik ka na. And let's welcome back Atong.
Mukha ko ba si Jinggoy? Bad trip?
Paring Atong, kumusta?
Masaya, masaya, sir.
Masaya ako para sa'yo. Kasi ang anak mo, ang anak mong pogi't magaling, ay nakakuha ng 78 points. O, di ba? Halos kalahati. Konti na lang.
Bakit sa school 90 lagi ang grade mo? Ba't dito 78 lang?
Naka naman. Ayos naman. Okay lang yan. 122 ang kailangan. Kayang-kaya ni Airpods Atong yan. At this point, makikita na po na manonood ang sagot ni Robin. Good luck, Atong. Give me 25 seconds on the clock. Ano karaniwang pinakikialaman ng biyenan sa mag-asawa? Go, Atong.
Away.
Pagkaing masarap kapag tostado.
Tinapay.
Bukod sa tinapay.
Itlog.
Name something na dinadala sa beach.
Beach swimwear.
Okay. Dapat mo itong gawin pero lagi mong dinidelay o ipinagpapaliban.
Homework, trabaho.
Sa isang taon, ilang beses ka bumibili ng bulaklak?
Dalawa.
Let's go, paring Atong! Okay. Karaniwang pinakikialaman ng biyenan sa mag-asawa, away. Ang sabi ng survey natin dyan ay, top answer! Pagkaing masarap kapag tostado, sabi mo'y egg. Lalo yung gilid-gilid, di ba?
Oo.
Ang sabi ng survey dyan ay, mayroon. Tinapay ang top answer. Tinapay, tinapay. Something na dinadala sa beach, swimwear, swimsuit. Ang sabi ng survey, uy, ang top answer ay salbabida. O, kasi baka suot na nila yung swimwear. Dapat mo itong gawin pero lagi mong dinidelay o pinagpapaliban. Sabi mo, homework. Ang sabi ng survey. Whoop!
Ang top answer, paglalaba. Paglalaba. Eto, sa isang taon, ilang beses ka bumibili ng bulaklak? Sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey, top answer! 154. Atong congratulations. Panalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Team Maligamgam.